Hello! Happy Sunday mga kababayan! <clears throat> Kumusta po kayo? Happy weekend! <clears throat> Pag-usapan po natin muli itong si si Pastor Quiboloy. Kasi <clears throat> nabalitaan ko po na panay daw ang iyak. Panay daw ang iyak ni Pastor Quiboloy. <clears throat> Marunong din palang umiyak, ano? Bueno, doon sa unang yung narinig ko na uh, audio clip niya, talagang umiiyak siya doon sa bandang dulo. Doon sa dulo, sa dulo ng kanyang audio clip. Nung pinakinggan ko yon, sabi ko, totoong iyak ba yon? O baka nagdadrama? Kasi naman, ko, ito lang po kasi mga kababayan ang opinion ko, no? Kasi kung talagang, alam mo yun, kung talagang pakiramdam mo eh, desperado ka, nasusukol ka, hindi ba dapat eh, ang ginagawa mo eh, yung nagpapakumbaba? Magpakumbaba, yung maging uh, mababa ang loob, yung makitaan natin siya ng pagsisisi, na medyo merong pagmamakaawa, baka sakaling matinag pa yung damdamin ng mga tao natin, kaawaan natin siya. Pero hindi po eh. Kasi doon sa, sa audio clip nga niya, nandoon pa rin po yung, yung tono niya na sobrang mayabang. Hindi talaga nawawala sa kanya yung kayabangan, yung uh, <clears throat> pagmamataas. At nag-ad hominem pa siya doon. Di ba yung uh, minamaliit na naman niya si Senator <clears throat> Risa Hontiveros? Ano ba yung sinasabi niya doon? Tigilan na daw ni, ni Senator Hontiveros <clears throat> yung ginagawang uh, <clears throat> sorry. Ang tawag niya doon sa hearing na pinamumunuan ni Senator Risa ay kaartihan daw.
Pag-iinalti daw yon ni Senadora. Tapos eh, basta yung hindi po maganda yung mga sinasabi niya tungkol kay Risa Hontiveros. Pati si kay Pangulong Marcos. May mga sinasabi niya na siya na hindi po maganda sa pandinig. Kumbaga, nandiyan ka na sa sitwasyon na na vulnerable ka na, helpless. Pero, eto ang dami mo pang mga demands. Idinidemand mo pa rin kay <clears throat> kay uh, Hontiveros yung iyong seventeen demands. Hindi yung request ha, demand. Tapos na nga yun, di ba? Hindi ka sumipot. Eh sinabi na nga ni Hontiveros na hindi niya yun ibibigay sa'yo dahil ano ka, sinuswerte? Sino ka? Di ba? Talagang ipinipilit mo pa yung mga kahilingan mo na, ano ba yung kahilingan? Hindi naman kahilingan actually eh, yung ginagawa niya eh. <clears throat> uh, nanguutos pa. Inuutusan niya po si uh, Senator Hontiveros na tigilan na daw yung ginagawang hearing dyan sa Senado at pinapupunta niya si Hontiveros doon sa korte, doon daw sila magharap-harap. Ano naman ang gagawin ni Risa Hontiveros sa korte? Hindi naman siya kailangan doon. Di ba? Si Hontiveros, ang area niya, ang teritoryo niya ay Senado. Ikaw ang pinapupunta doon. Pero ngayon, ikaw yung nang-uutos, ikaw yung nag-uutos doon sa uh, opisyal ng gobyerno na mas mataas sa'yo. Dahil kumbaga ikaw ay private citizen, may kaso ka. Mayroon kang dapat panagutan, kaya ka iniimbita. Pero sobrang yabang, mga kababayan. Kung ano-anong mga nandoon pa rin, nandoon pa rin yung mga gusto niyang mga gusto niyang mangyari para daw siya sumipot. Eh ano naman kung hindi ka sumipot? Pag hindi ka sumipot, hahantingin ka. Para ba namang habol na habol kami sa pag-aapir mo? Ikaw, ikaw Quiboloy, Ikaw ang pinapupunta ng otoridad, ng mga alagad ng gobyerno dahil mayroon kang kailangang sagutin. Hindi yung ikaw pa ang ikaw pa ang magmamando dito sa mga taga-gobyerno. Gusto mo ikaw susundin. Hello? Hindi na, hindi ko maintindihan kung saan ka humuhugot ng ganyang kapal ng mukha, lakas ng loob na napakababa po ng tingin niya sa Senado, lalo na dito kay Risa Hontiveros, even kay P B B M, ang baba ng tingin niya. Akala mo siya talaga pinakamataas. Huh. Hindi pa talaga ano eh. Nandoon pa rin po siya sa, doon sa paniniwala niya na siya ay isang Diyos. Eh kung talagang Diyos ka, wala ka dapat kinakatakutan. Harapin mo. Harapin mo yung gustong magpaharap sa'yo. Gayahin mo si Kristo. Dahil si Kristo noon, hindi siya tumakas. Hinarap niya yung mga nag-aakusa sa kanya. Sinunod niya yung sinunod niya yung batas ng gobyerno. Hindi siya nanlaban. Ikaw nanlalaban ka eh, nagtatago ka pa. Pinapatunayan mo lang na mukhang tama ang mga akusasyon sa'yo. Dahil kung talagang malinis ang kalooban mo, malinis ang konsyensya mo, malinis yang, yang lahat sa'yo, hindi ka matatakot na humarap. Pakita mo yung mukha mo. Pero yung ginagawa mo, kung ano-anong mga kadramahan ang ginagawa mo, nakakainis ka na eh. Akala mo kung sino ka, utusan mo yung mga taga-gobyerno na ganito ang gusto ko, ganito gawin ninyo. Pumunta ka, Risa Hontiveros, doon sa korte, doon tayo magharap. Walang kailangang ipunta si Risa Hontiveros sa korte. Hindi naman siya ang akusado at hindi siya abogado. Anong gagawin niya doon? Wala siyang papel doon. Ang papel niya ay sa Senado. Umiiyak.
Umiiyak bakit? Natatakot makulong? Yes. Gagawa-gawa ka ng kabalbalan eh. Tapos eh, gusto mo eh, sige ka lang, walang maninita sa'yo. Habang buhay eh, mag-enjoy ka sa buhay mo. Alam niyo mga kababayan, <clears throat> sa palagay ko, ang iniiyakan nito ni Quiboloy ay dahil sa mukhang katapusan na ng kanyang mundo. Katapusan na ng maliligayang araw. At iniiyakan niya, iniiyakan niya yung magiging buhay niya kapag siya ay nakulong. Dahil wala na. Hindi na niya ma-enjoy yung dati niyang ini-enjoy. Yung buhay ng pagiging hari. Hari, malahari. Malahari na pamumuhay. At yung gabi-gabi na may nagpapaligaya. May libreng masahe. May nagpapatulog. Sari-saring ewan. Palagay ko po yan ang iniiyakan niya. Hindi na, kasi nasanay na nga po siya eh. Nasanay na siya sa buhay na ganito karangya, ganito malahari. Wala siyang dapat ikilos dahil lahat pwedeng iutos. Lahat na gusto niya, nagagawa niya. Lahat na gusto niyang kainin, ihahain sa kanya. Lahat na klaseng babae, makukuha niya. Ang sarap-sarap ng buhay ni Quiboloy na ngayon mukhang katapusan na, hindi na niya matitikman kahit kailan. Palagay ko po yun ang dahilan kung bakit siya umiiyak. Iniiyakan niya yung pagkawala nung malaprinsipe, nung malahari na pamumuhay. At yung pagrespeto sa kanya, yung paghanga, yung adulation. Dahil sa ngayon, siguro ko naman, dahil nga sa hindi naman po siya ordinaryong kriminal, <clears throat> kagaya ng mga, yung mga nakakulong na mga drug lord, maraming pera, di ba may special treatment? Oh, siguro ko naman eh, kagaya ng mga drug lords na nakakulong, Hindi po imposible na matitikman pa rin niya. Although, wala na nga lang siya ng malawak na bakuran na pwede niyang paglaruan, Glory Mountain. Doon na lang siya sa loob ng isang kwarto. Pero for sure naman, hindi yan kasing kitid at kasing baho ng mga kulungan ng mga ordinaryong bilanggo. For sure, mala, malapalasyo pa rin yan. O hindi naman palasyo, parang five-star hotel ang magiging kwarto niyan, sigurado. Alam mo naman dito sa bayan natin, when money talks, you can have anything. Di ba? Kaya huwag kang matakot, Quiboloy. Baka nga yung mga pastoral mo eh, paminsan-minsan eh, maire-request mo pa yun. Baka pwede, baka, baka pasamahin pa dyan yung pastoral mo. Siyempre, alam naman natin kung gaano ka mga kurap ang, ang ibang nating mga nasa gobyerno, di ba? Sa palagay ko, ang isa sa iniiyakan nito, ni, ni, ni Quiboloy dito, kasi na nga, hindi siya sanay. Hindi siya sanay sa hirap. Nakasanayan na niya for how many years yung napakasarap na buhay niya. Na ngayon eh, pwede nang the end. At yung kahihiyan, yung sobrang kahihiyan na daranasin niya. Dahil nga sanay siya na superstar, rockstar. Diba? Ngayon, alam mo, Quiboloy, kasi dapat alam mo, di ba knowledgeable ka sa Biblia, nangangaral ka eh. Kabisado mo yung content ng Bible. Alam mo dapat na hindi naman habang buhay. Ang lahat may katapusan. Lalo pa kung yung mga ginawa mo sa kapwa mo eh hindi maganda. Hindi naman kasi papayag ang Diyos na panghabang buhay ay ganyan ka. Unfair naman kasi yun. Kung may ginawa ka, may karampatang katapat yan. Di ba? Dapat maunawaan mo yun. Mangangaral ka eh. <laughs> Sorry, Quiboloy. The end is near. Kaya kung ako sa'yo, medyo tigil-tigilan mo yung kadadakdak ng mga masasakit sa gobyerno. Kung ano-ano ang mga masasakit ang sinasabi mo laban sa Pangulo natin, sa senadora, sa mga sa mga tao na wala namang kinalaman sa problema mo. Ikaw ang may gawa niyang problema mo. Di ba? Kung nagpakabuti ka, nagpakabait ka, di wala sanang ganyan. Masyado ka kasing nagmalabis. Pwede naman sanang, pwede pa rin namang ginawa mo na yung pag-uutos mo doon sa mga kabataan na nagmamalimos. Pero hi-, nagmalabis ka kasi. Sana kung tinupad mo yung pangako mo doon sa mga bata na scholarship, kahit na inutusan mo sila na magtinda-tinda, magmali-, magmalimos, kung tinrato mo sila ng maayos, pinapakain ng maayos, minahal mo sila pa na para mga anak, pinag-aral mo, hindi, wala namang mangyayari sanang ganitong gulo. Nagmalabis ka. Nag-asta kang hari noong unang panahon na, di ba mga kababayan, pwede naman yun eh. Parang yung pag-uutos niya, pagpapatinda doon sa mga bata, parang training yun eh. Training sa paghahanap buhay. Pero hindi ganun na lalagyan mo ng kota, na pag hindi naabot yung kota, hindi papakainin. My God! Anong klaseng religious leader? Alagad ng Diyos? Hindi eh. May sa demonyo. Kahit na nag-asawa ka man ng mga pastoral, sana yung hindi nire-rape, hindi, hindi pinipilit, linigawan mo. Imposible naman na hindi magkagusto sa iyo yon. Imposible yung walang magkakagusto sa iyo. Kahit na naman ang babae ka ng ilang babae, huwag lang na pinilit. Huwag lang na nire-rape. Yung kusang magbibigay sa yung katawan niya. Imposibleng wala. O ngayon nga eh, may mga pastoral ka na kamping-kampi sa'yo eh. Kasi siguro, gusto rin nila yung ginagawa nila na inaasawa mo. Yun naman ang naging kaso mo eh, ni-rape mo.
Pinilit mo yung babae. Lalo pa, bata. Hindi ka na makahintay na umabot ng labing-walo anyos yun pataas. Gusto mo pa talaga, bubot na bunga. Sira ulo. Yun ang naging kaso mo, Quiboloy. Naging nagmalabis ka. Oh, kaya, kailangan mo pagbayaran yan. Ganun talaga. Tapos sana naman eh, bawas-bawasan mo na yung kayabangan mo. Hanggang ngayon, umiiyak ka na't lahat, mayabang ka pa rin. Pangulo ng Pangulong Bongbong Marcos, idinadamay mo dyan sa kinasasadlakan mo. Wala namang kinalaman sa iyo yun. Sarili mong kagagawan yan. Tapos mangdadamay ka at saka wala kang respeto. Wala kang respeto sa otoridad. Wala kang respeto sa mga ahensya ng gobyerno. Wala kang respeto sa gobyerno ng Pilipinas. Yan. Isa sa mga kasalanan mo. Di ba mga kababayan? Napakabastos nitong taong to eh. Okay? Gaya ng dati, ikaw Quiboloy, matuto kang mahalin ang iyong bayan. Dahil ito lamang ang nag-iisa mong tahanan, ang Pilipinas. Di ba? Thank you for watching and peace. Bye.